Yun! Tingnan! Ha! Ganyan siya ka-effective!
Grabe, ang dami!
Uh, dumating na yung aking binili na pang declog.
Ilang araw nang barado itong sink namin sa C R. Hinintay ko pa kasi dumating itong order ko na declogger. fifteen meters yan. Ikot-ikutin mo para sumuot siya sa mga P V C at mahuli ng dulo ang mga nakabara. Natry na rin namin ang pangtunaw di umano ng mga bara. Meron din pang pump, pero walang gumana. After ilang minutes, tignan natin kung may nakuha.
Kaya... Yun! Tingnan! Ha! Ganyan siya ka-effective!
And there you go. Napakaraming buhok. Huling-huli yan sa dulo ng declogger na to. Pangalawang biyahe, ikot-ikot. Ganun lang ulit ang proseso.
Oh! So dami pa rin.
Grabe, ang dami! Dayo na, marami ulit buhok at may maliit na tela na parang gasa. Huwag niyo na akong tanungin kung paano nangyari yon. At di ko rin alam kung saan galing yan. Nagtataka rin kami lahat. At tingin ko, ito na talaga ang salarin. Final na biyahe pa at baka may natira pa. Sa pangatlo, may konti na lang. Ganun dapat. Ulit-ulitin hanggang may nakukuha pa. After ng pangatlo, paglinis namin ng C R, dumaloy na ang tubig. Meaning, goods na. Ba't ba ngayon ko lang ito na-discover? Nasa comment ang link.